Inyo mga kabonok, no? And after two months, magbabalik ang iyong abang lingkod. <laughs> Ah, uh, ano ba? Ano ba? Oh, no. Hi sa inyo mga kabonok, no? And today ay commemoration o pag-alala sa pagdedeklara ng uh, Presidential Decree ten eighty-one o mas kilala sa uh, Batas Militar sa Pilipinas, no? So, ayon sa international uh, data, uh, marami daw na torture, na wala, uh, na salvage noong panahon yon. At ngayon ay bibigyan natin sila ng mukha at kwento kung ano yung sinapit nila sa panahon yon. At ayun, in three, two, one. Yun nga, no? So, unang-una natin gagawin, no? Uh, itong mga kwentong to ay halo sa mga istorya ng mga biktima ng martial law, no? Kaya, sinasabi ng ilan na tahimik ng panahon yon kasi ang mga may ingay ay pinapatahimik, no? Forever. <laughs> uh, taliwas sa sinasabi ng ilan na uh, mapayapa, no? Ay hindi natin makakaila rin na may kaguluhan noon. Kaso hindi lang naibabalita kasi nga kontrolado rin ng gobyerno nila ang media, no? So, ang una natin kaso ay ang kaso ni Liliosa Hilao, no? Ito ang unang babaeng biktima ng martial law, uh, no? So si Liliosa Hilao ay isang P L M student, uh, pamantasan Lungsod ng Maynila, at isang uh, journalist, no? Nagsusulat ng mga pahayagan. So si Liliosa Hilao ay uh, idinakip, uh, bago, pero bago siya dinakip, sa bahay niya ay nirape muna siya at uh, pinagmalupitan muna sa harap ng kanyang kapatid na sixteen years old, no? Na pagkatapos nun, idinakip na siya at dinala sa isang kampo militar noon, no? So ano yung ginawa sa kanya sa kampong yon? So, uh, nung dinala na siya sa kampo militar <laughs> ay uh, sabi ng mga military officials ay nagpakamatay daw ito. Pero nung time ng nung pamilya niya ay niretrieve ang kanyang katawan ay malunos-lunos, no? Kaawa-awa o walang no mercy, ika nga, ang ginawa sa kanya nung mga sinasabi natin mga constabulary. Nangyari lang naman sa kanya lang <laughs> ay ang kanyang mang, ang lips ay sunog ng mga sigarilyo. So nakikita na uh, may yung Uh, yung upos ng sigarilyo, parang pinapasok yung uh, bibig, no? May mga nakita rin injection marks sa kanyang arms, no? Siguro may itinuturok sa kanya. Uh, tawag doon ay truth serum. Kung di nyo pa alam yon, uh, panoorin nyo yung last vlog ko about martial law. Kung ano yung truth serum at para saan yon, no? Meron din siyang mga pasa at mga uh, marks ng mga gun barrels, no? Sabi nga. At yung kanyang internal organs, no, ay itinanggal, tinanggal ng, syempre, hindi naman natin masasabi kung sino. Pero alam naman natin kung sino talaga. <laughs> Ang gulo, no? Pero tinanggal yon at ilagay sa basket. Tapos, uh, may ibang balita na nilagyan pa ng muriatic acid. Shit. At lastly, uh, ang kanyang vagina, no, ay may signs ng siya ay ni-rape o sexual abuse na may hawak sa kanya. Pangalawang kaso na sasabihin ko sa inyo ay about sa kritisismo, no? So, lahat naman tayo ay tumutuligsa o nagkritisism sa gobyerno kung may mga ginagawang kamalian uh, tayo nakikita, no? Pero nung, nung martial law, no, pinagbabawal yun, no? At kung mapapanood nyo yung uh, interview ni Enrile na wala naman daw pinatay, kinulong dahil sa kritisismo, ito, itong kasong ito ay uh, magpapatunay na bawal mag-criticize sa panahon yun. At ito nga ang kaso ni Argimedes Trajano na isang Mapua student, no? Mapu, na nag-aaral sa Mapua Institute of Technology, no, kung di ako nagkakamali, no? Na nagtanong lang siya sa isang debate o isang open forum, no, sa anak ni Ferdinand Marcos, no, na si Imee Marcos, no. Kasi uh, kung di natin alam, no, so si ang Kabataang Barangay ay nagsimula rin yan kay Ferdinand Marcos at ang unang presidente noon, magkakaalam ko, ay si Imee Marcos, no. So, uh, so sa kanyang pagtatanong about sa, syempre, sa, about sa tatay niya <laughs> at sa iba pang questions, no, ay sabi dito sa nabasa ko, no, ay uh, forcibly taken daw. So sa pilitang uh, uh, kinaladkad palabas itong si Trajano at hinihulog daw sa building, no? Pero sa ibang accounts din naman, no, na si Trajano daw nung kinabiyang yon ay dinukot, no? At kinabukasan marami ng pasa at nasalvage na nga, no? So ito yung katunayan na bawal ang kritisismo sa panahon ni Marcos. Pangatlong kaso naman ay Uh, isang babae uli siya. Uh, ito ay isang U P student, journalism student, twenty-three years old. At uh, naaresto at ikinulong, no? At uh, meron pang sinulat siya, eh, no? Uh, ninarrate, no? Uh, basahin ko pa. <laughs> So, ito na lang. Uh, quote ko na lang sa inyo, sinabi niya, na tinitreat daw siya, na papatayin siya, at kukunin yung mga kamag-anak niya, tutorturin silang lahat, no? Sa harapan niya, no? At uh, sinasabi rin sa kanya na wala namang sino man ang nakakita ng pagdukot sa kanya, no? So, ang isang agent ay tinanggal ang kanyang blouse, bra, at tinanggal din ang kanyang palda. At may isang agent din na nagdala ng handcraft electric generator used by the military telephone. Yun yung gagamitin para sa pagkukuryente sa kanya, no? Uh, two exposed wire were tied around the little fingers of my right hand. So, yung dalawang ex-, uh, wire daw ay itinali sa kanyang right. Ito yung right. Uh, wala siyang magawa kundi sumigaw, no? Uh, so, nag-umpisa na yung electric session sa kanya for the last two hours. Wow. Uh, in- inulit yun nung uh, kinagabihan, no? Uh, pero ang mga military authorities ay hindi na-satisfy sa kanya at uh, ngayon ay this time I was stripped naked and forced to lie in a short table. So, alam niyo na kung ano nangyari sa kanya. As I four minutes restraining my hands and feet, another form of my hair into bun, pulled my head down so that keep it hanging on the air until I felt that water was racing through my veins. Ay, my brains. Uh, I paused at, I passed out twice, but they kept pouring until I thought I would die. Ayun. Beside pouring water, several agents mash, hinihimas ang kanyang suso, at ang iba naman ay pinapasok o pinifinger siya, no? After failing to make me masturbate. Ayun. So, ang sumunod na kaso natin ay hindi ko alam kung bakit siya napasama or nakulong o na-torture, no? So, ah, uh, ito ay isang doktor, uh, uh, batang doktor, at uh, uh, mas uh, pangalan ay si Doctor Juan Escandor, uh, nagtatrabaho sa U P P G H, ay tinorture at uh, pinatay ng Philippine Constabulary, no? Pero, why? <laughs> Bakit siya napasama, no? So, nung napagtagpuan yung katawan niya, yung skull, yung bungo niya, ay nakabukas, no? Basag yung bungo niya, at itinapon Kasama ng mga plastic bags, rags, and underwear. No? And his, his brain, yung utak niya, ay nakasama sa sa kanyang abdominal cavity. Sa may abdominal cavity. Pero, pag binasa mo, is kadiri. Saka rin, no, kapag nahuli ka ng curfew, kasi may curfew noon, no, ten P M, pagkakaalam ko, syempre, kukulong ka rin nila. No? So, sa pagkukulong mo doon, sa panahon ng pagkulong mo doon, di mo alam kung natrato ka ng tama. Kasi, uh, lahat ng nahuli, itinuturing yatang N P A, kasama sa N P A. Ewan ko lang. So, maraming nagsasabi na kasalanan ng ama ay hindi kasalanan ng anak or hindi kasalanan ng anak ang kasalanan ng ama. Pero itong kasong ito ang magsasabi na kasalanan ng ama ay pagdurusa ng anak. No? So, nung panahon ng martial law, no, may isang crony ni Marcos ang uh, bumaliktad sa kanya o parang uh, tumuligsa rin sa kanya. Uh, isa siyang propagandist ni Marcos, no? Kung, kung kilala niyo si Primitivo Mijares, no, na nagsulat ng Conjugal Dictatorship, no? Ang kanyang anak ay nagdusa sa kanyang pagkritisismo sa administrasyong ito. Alam niyo ba si Boyet Mijares ay sixteen years old lamang at no, nakatanggap siya ng tawag na sa kanyang father, kasi ang father niya ay alam ko nasa U S, no? So, uh, nakatanggap siya ng tawag na makikipagkita sa kanyang ama, no? Uh, pero in a few days later, no, ang katawan ni Boyet, no, ay nakita na lang sa tambakan ng basura. So, sa outside of Manila. Hindi siya. Ang kanyang eyeballs ay protruding. Ito yung, ito yung nakalagay eh. Pero ang kanyang eyeballs ay luwa. Ang kanyang chest ay may multiple stab wounds. Ang kanyang ulo ay <laughs> ay parang pinukpok. At ang kanyang kamay, feet, and genitals mangled. No? Mangled, na, na disfigure daw or na-deform. <laughs> Ganun. Pero ang sinabi ni Boyet Mijares ay isa sa mga uh, maituturing nating uh, naalala niyo pa si Magiling Dulag? Si Magiling Dulag sa bandang uh, Luzon, no? Uh, isa rin yun kasi kaalala ko, uh, naging leader siya ng mga Aeta o isang katutubo na pinapaalis para sa pagpapagawa ng isang dam, no? So sa, sa kasamaang palad ay pinagbabaril ang kanyang bahay, uh, at yun ang kasawian niya, no? Uh, yun yung isang case na yun, pero uh, Common siya. Common story siya. Ngayon, kasi binabasa rin siya ng mga elementaries at nung high school. Pero isa yon sa mga kaso ng panahon ng martial law. Ang sumunod na kaso natin ay isa naman siyang community leader sa Tondo, no? Na si Trinidad Herrera, na aresto uh, noong nineteen seventy-seven, no? So ang ginawa naman sa kanya ay uh, kinuryente siya sa kanyang fingers, on her fingers, breast, at sa kanyang sexual part na vagina, no? Until her interrogators were pleased with her answers to their questions, no? So, kahit sumagot ka na sumagot hanggang hindi pa napiplease, na satisfied yung mga interrogators mo, hindi ka nila titigilan, no? Uh, kasama dyan, isa pang kaso ni Neri Colmenares, oh, buhay pa siya ngayon. Ah, uh, yung panahon noon, siya lang siyang eighteen years old. Wow. Uh, ako nineteen na, siya eighteen, yung panahon yon. Uh, naaresto siya at na-torture ng, ng mga miyembro ng Philippine Constabulary, no? Uh, aside from being strangled, uh, na-witness niya rin yung mga kapwa niya detainee na uh, makuryente through wires inserted into their penis sa kanyang sa kanilang mga totoy. At uh, as well as being buried alive in a steel drum. No, siguro ito yung mga desaparecidos, no, na hindi na bumalik sa kanilang mga tahanan, hindi na na-retrieve ang kanilang mga katawan, no? Ito yung last na sasabihin ko sa inyong mga kaso sa iba't ibang stories. Marami pa siya. Um, nagkalat sa internet, basta verified lang na source yung babasahin nyo. At ito, ang last na kaso ay isang church worker. Church worker lang siya. Uh, isang babae, ang pangalan ay si Hilda Narciso. Uh, she was arrested, nakulong din siya. Uh, ikinulong sa isang maliit na parang Bartolina. At ipinakain sa kanya ang isang sopas na may uod. At isang, ah, hindi, bulok na isda. Ayan, yun yung mga pinapakain sa kanya. At paulit-ulit din siyang ginang rape. No? So, ayun mga kabonak, no? Sana may natutunan kayo, may na-realize kayo sa aking mga kwento sa inyo, stories. Huwag kayong mag-alala, hindi ito kwentong bonak o kwentong barbero. Ito ay totoong halaw sa mga istorya ng biktima na hanggang sa ngayon kwinikwento ang kanilang mga karanasan noong panahon ng martial law. Hindi lang yang konti, kundi uh, libo-libong pinatay, libo-libong nawala, libo-libong nakulong noong panahon ng martial law. At Hindi lang ito about sa torture, sa mga tortures, no? Kung, kung bubulat-latin nyo pa yung uh, coverage ng martial law, marami ring minasakir, marami ring pinatay na political opponent, no? At uh, sana wag nating uh, burahin sa ating mga isipan ang mga buhay na nawala para sa paglalaban ng demokrasya. Alam nyo ba na kung may martial law noon, ay hindi nyo ito mapapanood. Wala, uh, walang F B, walang Instagram, lahat wala. So, kaya nagpa- magpasalamat tayo sa mga nagbuwis ng buhay para magkaroon tayo ng, hindi, may balik ang demokrasya sa ating bansa. Huwag na tayong uh, manghinayang na, na ganito yung pamumuhay noon, ganito golden age daw, no? Uh, mangarap tayo sa kinabukasan. Hindi na tayo, huwag na tayo lumingon, no? Oh, lumingon tayo. Uh, kunin natin yung lessons, pero huwag na natin pang ulit-ulitin pa. Uh, lesson from the past must uh, remain alive, no? So, ayun. Uh, huwag kayong maging bunak sa kasaysayan, <laughs> mga kabonak, no? Uh, patuloy na mag-research, no? Uh, huwag din kayo maging apologist, no? Maging Pilipino tayo sa isip, sa salita, at sa gawa. So, yun mga kabonak, no? Sana may natutunan kayo sa akin ngayong vlog na ito. Sana huwag kayong makalimot na mag-like, comment, share, subscribe sa aking channel, no? At hanggang sa muli, nagbabalik ako, si Paeng, nagbago na ang YouTube channel ko. Like, comment, share, subscribe mga kabonak. Hanggang sa muli, Bonax out!